Isang kwento ng daga na naging pusa, aso, tigre, at sa huli, isang tao. Pero isang masamang kaisipan lang ang naging sanhi ng kanyang pagbagsak. Panoorin hanggang dulo, baka ito na ang kwento na magbago sa pananaw mo sa buhay. Noong unang panahon, sa isang liblib na bahagi ng kabundukan ng San Calma, may isang matandang ermitanyo na kilala sa pangalang Lolo Isko. Isa siyang matalino at mabait na tao na iniwan ang magulong mundo upang mamuhay ng simple at tahimik sa isang maliit na kuweba. Araw-araw siyang nagdarasal, nagmumuni-muni, at tumutulong sa mga naliligaw o nangangailangan. Isang gabi, habang nagpapahinga si Lolo Isko sa bungad ng kanyang tirahan, may bumagsak mula sa langit, isang maliit na daga na nalaglag mula sa tuka ng uwak. Basang-basa ito sa pawis, sugatan, at nanginginig sa takot. Maingat itong pinulot ni Lolo Isko, dinala sa loob ng kuweba, at binigyan ng ilang butil ng palay. Mula noon, doon na nanirahan ang daga sa tabi ni Lolo Isko. Araw-araw niya itong pinapakain, at unti-unting lumakas at tumaba ang munting nilalang. Ngunit isang araw, isang pusang gubat na nagngangalang Muning ang nakakita sa daga at sinubukang hulihin ito. Sa takot, mabilis na tumakbo ang daga papasok ng kuweba at nagtago sa likod ni Lolo Isko. Pinalayas niya ang pusa, pero nakita niya ang matinding takot sa mata ng daga. Kaya't naisip niya, babalik si Muning at baka wala ako rito kapag nangyari iyon. Dahil sa habag, ginamit ni Lolo Isko ang kanyang dasal at ginawang pusa ang daga. Bilang pusa, masaya at malaya na itong gumala sa paligid ng San Calma. Pero hindi rin nagtagal, may isang asong ligaw, si Bantay, na humabol sa kanya. Muli, tumakbo ang pusa papunta kay Lolo Isko. Naawa si Lolo Isko at ginawang aso ang dati niyang alaga. Bilang aso, walang kinatatakutan ang dating daga. Hanggang sa isang araw, isang tigre mula sa kagubatan ng katahimikan ang biglang lumitaw at hinabol siya. Sa takot, muli siyang bumalik sa kuweba at nagmakaawa. Gamit ang kanyang dasal, ginawang tigre ni Lolo Isko ang aso. Ngayon, ang dating maliit na daga ay isa ng mabangis na tigre, siya ang itinuturing na hari ng kagubatan. Lahat ng hayop ay umiiwas sa kanya. Ngunit isang araw, may isang mangangaso mula sa bayan ng Pugadlaya ang lumitaw, nagpaputok ito ng baril. Sa ingay ng putok, natakot ang tigre at mabilis na tumakbo pabalik sa kuweba. "Tulungan mo ako, Lolo Isko. Papaslangin niya ako." Muli, naantig ang damdamin ng matanda at sa huling pagkakataon, ginamit niya ang kanyang dasal. Ginawa niya itong tao. Pinangalanan niya itong Andres. Bilang tao, masayang-masaya si Andres. Nakakapunta siya sa mga baryo, at unti-unti niyang naranasan ang pamumuhay ng isang tunay na tao. Gusto na niyang mag-asawa at bumuo ng pamilya.
Ngunit may pumasok na masamang kaisipan sa kanyang isipan, dati akong daga. At ang tanging nakakaalam ay si Lolo Isko. Paano kung ikwento niya ito sa iba? Pagtatawanan ako ng mga tao. Mawawala ang respeto nila. Ang takot ay naging galit. At ang galit ay naging isang mapanganib na ideya, kung papatayin ko si Lolo Isko, mananatili ang aking lihim magpakailanman. Isang gabi, kumuha siya ng kutsilyo at nagtungo sa kuweba upang tapusin ang buhay ng matandang nagligtas sa kanya. Pero bago pa man siya makalapit, tumingin si Lolo Isko sa kanyang mga mata at nabasa niya ang balak nito. Tahimik siyang nagdasal. At sa isang iglap, si Andres ay bumalik sa pagiging isang maliit na daga. Sa takot, tumakbo ang daga palayo sa San Calma at hindi na kailanman bumalik. Ang kwentong ito ay paalala sa ating lahat, kapag hindi natin natutunang kontrolin ang ating mga iniisip, sila ang magkokontrol sa ating buhay. Ibinigay na kay Andres ang lahat, kapangyarihan, respeto, at ang buhay ng isang tunay na tao. Pero isang masamang kaisipan. Isa lang ang sumira sa lahat. Ganoon din sa atin, minsan, isang selos, takot, o galit, kapag hinayaang manatili sa ating puso, ay lumalaki. Unti-unting binabago ang ating pananaw, kinokontrol ang ating mga desisyon, at kalaunan ay nauwi sa mga aksyon na nagsasabi kung saan tayo patutungo. Sa panahon ngayon, kung saan laganap ang inggit, kompetisyon, at paghuhusga, kailangan nating bantayan ang ating isipan. Dahil lahat ng tagumpay at lahat ng kabiguan nagsisimula sa ating isipan, kung kaya mong pangalagaan ang iyong isip, kaya mong baguhin ang iyong kinabukasan, pero kung pababayaan mo ito, isang masamang iniisip lang ang pwedeng magwasak sa lahat ng pinaghirapan mo. Kaibigan, kung nagustuhan mo ang kwentong ito at may natutunan ka, huwag mong kalimutang i-like ang video, i-share ito sa mga taong mahal mo, at mag-subscribe para sa mas marami pang mga kwento ng inspirasyon at aral sa buhay. I-comment mo rin kung anong bahagi ng kwento ang pinakatumama sa'yo, dahil baka ang kwento mo ang susunod naming ikwento. Tandaan, ang susi sa tagumpay ay ang pag-iingat sa iniisip, dahil diyan nagsisimula ang tunay na pagbabago.